Ikaw ba'y nagsawa na sa adobo, apritada o ano ang luto ng manok? Ngayon gagawa tayo ng kakaibang luto ng ating manok, mga amiga, mga amigo. So ang gagamitin na natin, magagawin cooking oil, tapos maglagay tayo ng bawang. Isutin natin ang bawang hanggang magiging golden brown, mga amiga, mga amigo. Pagkatapos nyo, maglagay tayo ng sibuyas. Isutin natin ang sibuyas, lumabas lang ang ating aroma ng ating sibuyas, mga amiga, mga amigo, para masarap ang ating luto. Uy, di ba? Tapos malagay tayo ng ginger, mga amiga, pangtanggal langsa ng ating chicken, di ba? Pagkatapos yun, ilagay natin ang ating kalahating kilo ng manok. Kalahati lang yun kasi ako naman ang kakain yan, di ba? Isute mo lang siya hanggat maghalo-halo lahat ng mga sangkap sa manok, mga amiga, mga amigo. Pagkatapos niyan, maglagay ka ng konting asin para pangpalasa, di ba? Tapos takpan mo siya ngayon ng fifteen minutes. Pagkatapos niyan, buksan mo ulit siya, di ba? At halo-haloin mo ngayon, mga amiga, at ilagay mo na yung coconut cream ang ilagay mo dapat para malapot-lapot siya, mga amiga. Ay, lapot, di ba? Pagkatapos niya, maglagay ng pamintang durog, mga amiga, para masarap ang ating luto, di ba? Pagkatapos yun, halo-haluin mo lang ulit siya at maglagay ka ng sauce ng ganito. Korean sauce ang ginamit ko. Mas masarap siya pala, amiga. Ito yung kakaiba para hindi siya maglasang adobo, pero mas masarap ito sa adobo, mga amiga. Gawin mo ito kung ano makita mo sa iyong kusina. Gawin mo ito. Kaya lalagyan ko rin siya ng kakaibang mga sangkap, mga amiga. Ayan, hilalo-halo-halo ko lang siya. Pagkatapos yan, ilalagay ko na yung patatas at radish, mga amiga. Labanos sa Tagalog, di ba? O ayan, nakita ko sa kusina lang yan. Kaya yan ang nilagay ko. Tapos halo-haluin mo lang siya hanggang mahalo lahat, mga amiga. Takpan mo ulit siya ngayon at buksan mo ulit siya ngayon, <laughs> mga amiga. Ayun lang, di ba? Oo. Halo-haluin mo lang hanggat maluto yung ating patatas at ating radish. Pagtapos niyan, lagyan mo ng tatlong, tatlong pirasong siling haba. Yan, mga amiga, halo-haluin mo lang siya ngayon. Ayan na, malapit na maluto ang ating chicken. Never mind, di ba? Ano niyo, bahala kayo kung ano i-title niyo yung mga pagluto na yan. O mag-comment naman kayo kung saan kayo makarating ang video kong ito, mga amiga, mga amigo. Ito lang ang video ko ngayon. Sana nagustuhan nyo, mga amiga, mga amigo. Ang sarap-sarap niya, mga amiga. Amping! Bye!